So magandang umaga sa inyo mga idol. At ito na naman ang ating panibagong video. Ngayon mag-ooperasyon tayo ng side wheel. So yan mga idol, nasira yung bearing niya mga idol. Yung problema na naman to. So yan, tinanggal ko na dito sa shafting. Dali lang naman eh, tanggalin nyo lang yung lock niya. Yan, yan mga idol yung lock. Tapos mahugot nyo na tong buo. So yan, at kinalawang na nga din yung rim natin. Next time, pipinturahan naman natin to kapag may extra na tayong budget para dyan. So yan mga idol, madali lang naman yan tanggalin. Pukpukin mo lang sa loob yung bearing, hugot na yan. So ito naman yung isa. O, diba? Ang size pala nito mga idol, 6205. Meron din yung mga iba, 6203 yung nakalagay na bearing. So sa akin, yung sidecar, I mean yung side wheel of 6205. So yan, hugutin natin yan, tapos linisan natin, and then lalagyan natin ng grasa. Yan, para maganda ang lapat nung bearing na ilalagay natin. Bago yun mga idol. Kung gusto nyo ng magandang bearing, Koyo brand ang bilhin nyo. Ayan. So sisimulan na natin.
So, what's up mga idol? Ito na nga pala, nabili ko.
Oh. Bearing. Dalawa po yan. Dalawa po. Okay.
Mura lang, 95 lang ang isa oh. Tapos, before nyo tanggalin to, i-check nyo muna kung kasya ba talaga, kung sakto. Before nyo ipasok.
Okay, pasok. Pwede na. 6205. 6205. Okay. Pero kung gusto nyo mas magandang brand, Koyo ang bilhin nyo. Maganda yun. Yan. Ito yung sinasabi ko. Yun oh.
Oh, ayos. Ngayon, tatanggalin na natin to. Ano tayo nito? Kuha kayo ng kwan. <clears throat> Ganitong technique. Dali ah. Kuha lang tayo ng pagpapatungan. So yan mga idol, nakahanap ako ng ano, ng dumbbell. Weights ng dumbbell. Ayan, patong natin yan. Yun. Ayan, oh. Parang nakaganyan lang siya, oh. Patong na ganyan. Pukpukin na natin yan. Tatanggal ba? Tcharam!
Wow.
Oh, di ba? Oh, ito malapit na din, oh. Oh, di ba? Dali lang. Tsaka marinig nyo, malog-ulog na. Kung narinig nyo. Ito ang medyo mahirap. Kailangan natin ng kwan kasi naiwan na yan. Ibang gagamitin natin dyan. Hahanap ulit tayo. So, yan. Ito ang isa ay medyo mahirap tanggalin. Dahil itong bakal na lang ang naiwan. Yan. Kaya wag niyong hahayaan, ha. Pero kaya na yan. Nisprayan ko muna ng WD-40 para mas mabilis matanggal. Yup! Isa na yun. Oh, ha? Ito na, ayos na. Oh, ito na, bitak na, oh. Up. Okay. Approve. Ayos naman. Ngayon, ang gagawin natin dyan, pupunasan na natin yan. So, ayan, pupunasan na ulit natin. Ito, use brief.
What? What the fuck?
Sapat na. Siyempre, lalagyan na din natin ng grasa. Yun.
Okay. Next step. Lagay ng grasa. Ano yun? Ito kasi mga idol, tinatanggal dapat to eh. <laughs> Ano? Tinatanggal dapat to, pero baka masugat ko, wag na. Doon pa lalabas yung grasa. Dito na lang natin lalagyan. Bakit ko nga ba linalagyan ng grasa, mga idol? Yan, para smooth naman natin ipasok. Okay. Then, ito yung bago. Put mo na dyan. Make sure na naka-align. Tapos, kunin mo yung isa. Saan na yun? Saan na yung isa kanina? Yun, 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 yun. Kunin mo to. Basan mo muna. Ha? Yan. Kunin mo yan. Patong mo dyan. Kuha ka ulit ng weights. Yan. Tsaka mo paluin. Palo lang. Oh, di ba? Yun. Ayos na. Next. Same procedure. Lagyan ng grasa para madulas. Pasensya na mga idol, medyo umulan eh. No?
Tapos, yung bago. Yung bago. 62305. Ay, 6205 pala. Okay. Hit.
Yan, so mga idol, bago natin to ibalik, lilinisan muna natin. Siyempre, para malinis naman yung paglalapatan ng mga bearing. You know? Linisan natin mabuti para matanggal yung mga dumi na nakalapat sa shaft. Yan, ang mahiwagang brief. Ayan. Sige, punas ka lang ng punas dyan, bata. Tirahin mo ng tirahin. Yun, baka tirahin pa ng iba. Alright. So dyan, maglalagay na tayo ng grasa mga Repa Pips. Yun na. Para smooth yung pasok. Masok agad yung bearing. Bearing mga idol, ba naman naisip nyo ah. Yan. Lagyan lang natin ng maraming grasa. Damihan nyo na din yun. Kung marami na kayong extra, damihan nyo na. Yan. Para din naman sa motor nyo yan eh. Yan, para maganda ang kondisyon. Yan mga idol. Pagkatapos, sana yun. Yan, i-sprayan natin ng WD-40 yung mismong thread niya para smooth yung paglagay natin ng lock. Okay? So yun mga idol, lalagay na natin yung ginawa natin. Oh, di ba? Oh, freewheeling siya mga lodi. Ayos na yan. Kapag ganyan na ayos na yan, automatic check na yan. Okay. So ngayon, lalagay na natin yung washer, tapos yung lock. Yan. Punasan na din natin. Nasprayan ko na din yan ng WD-40 para naman smooth. Yan oh. Alright, alright. Bilisan mo, bilisan mo. Maraming nanonood. Ayan. So naglagay na ako ng grasa dun sa washer niya. Paglalapatan ng bearing yun. May paglalapatan siya dun. Yan. Tapos inisprayan ko na din. O, diba? Para madali nating i-thread. Ay, madali nating ilagay yung yan. Pasok mo lang siyang ganyan. Ganun lang, oh. Ganyan. Pero dapat mga idol, yan. Ganyan dapat ang sakto niya. Kaya papahigpitan natin yan. Oh. Tingnan nyo sa part na to mga idol.
Oh, umaalog siya kaya dapat i-lock nyo siyang mabuti. Kasi mga idol, kung may play yan, masisira at masisira din yung bearing nyo. Sinasabi ko na. Kasi nagpi-play yan eh. Nagko-cause lang ng play lalo kapag lubak-lubak or marami kang sakay. Mag-a-adjust at mag-a-adjust yan. Kaya kagandahan yan, i-lock mo. Yan. So mga idol, dito sa part na to, tinutornilyo ko na. Nilalock ko na siya. Pero babaguhin ko yan mamaya mga idol ang lokasyon niyan. Kasi hindi ako kwan eh. Tawag nito. Hindi ako kontento.
Idol, at tapos na. Tapos na ang ating trabaho na naman. Kita nyo naman, oh. Oh, durog. Kasi old na old na to. Oh. Pero ngayon, <laughs> oh my God. Ayos na ayos. And then ito pa yung isa, oh. Yeah. 6205 ang sukat ng bearing. Yeah, 6205. Yung iba mga idol, 6203. Pero ito, 6205. Okay? Ano? Ayos na ayos. Sinagad-sagad ko para kwan, maayos siya. Maganda. Para hindi siya umaalog-alog. Kasi mga idol, kung hindi nyo masyadong linak ito, yung gusto nyo yung freewheeling, di ba? Pero kapag sa katagalan kasi mga idol, itong gulong, naggaganito siya, oh. Nagpapaganon-ganon, oh. Yan ang sanhi kung bakit nasisira agad yung bearing nyo. Kaya ila-lock nyo siya agad. Kung may freewheeling siyang ganyan, ayos na yan. Kung gusto nyo naman yung mas malambot, okay din. Kaso, ito na ang magiging problema nyo kapag nadurog na naman yan. Tingnan nyo to mga idol, oh. Yung isa durog na. Itong isa naman, dali, may crack to eh. Ay, dali. Yung isa pala yon. Yung kanina. Ito, ito, ito. Ito yung nasira, oh. Oh, putol. Crack. Oh, di ba? Kaya napansin ko parang may mali eh nung dinadrive ko to. Pero ngayon, okay na. Yan. Dito na lang nagtatapos ang ating video mga idol. Yan, tapos na naman natin palitan ng bearing, side wheel bearing. Ayos na, all goods. Okay mga idol, hanggang dito na lang. Paalam.